Sila ay dalawang karakter mula sa anime na Hunter x Hunter. Si Hisoka ay isang manipulatibong magician na may mahigit na pakikipaglaban at may kakaibang fascination na kapangyarihan. Samantalang si Illumi naman ay isang manipulative assassin na may mga needle sa kanyang katawan na ginagamit para sa kanyang mga plano. Pareho mga karakter ay may komplikadong personalidad at nakakagulat na mga kilos sa kwento. Ito ay laging isang malaking tanong na hindi gaanong pinapansin sa Hunter x Hunter dahil binigyan na mismo ni Hisoka ng markang ninety-five na naglalagay sa kanya ng kaunting lamang sa ilalim ni Hisoka pagdating sa abilidad. Ngunit maaaring sabihin na ang dagdag na limang puntos ay dahil lamang sa kayabangan ni Hisoka. Mas may karanasan si Hisoka kaysa kay Illumi sa tunay na pakikipaglaban dahil si Illumi ay naglaan ng karamihang oras sa pag-assassinate ng mga tao at hindi kaanong nakikipaglaban mula sa ating nasaksihan. Alam din natin ang ilan sa kanyang mga tactical abilities at hindi natin alam kung paano siya talaga lumalaban bukod sa pagtatapon ng mga needle na madaling maaaring pigilan ni Hisoka gamit ang bungee gum o iwasan. Gayunpaman, sigurado ako marami siyang alam na mga tricks at tila iniwasan lamang itong ipakita ni Togashi sa kanyang mga kakayahan hanggang ngayon. Isa sa mga malaking factor ay ang katotohanan na hindi naniniwala si Silva na dapat pang ipagpatuloy ni Illumi ang negosyo ng pamilyang Zoldyck na maaaring ibig sabihin na baka talagang kulang siya sa espesyal na abilidad na waring mayroon si Johnny at iba pang mga karakter tulad ni Hisoka. Maaari itong factor ay hindi na dapat isaalang-alang dahil mas malamang na interesado si Silva sa buong potensyal ni Killua sa hinaharap at nakamit na ni Illumi ang kanyang sarili o maaring mas simple na si Killua ay kamukha niya ang kanyang ama sa itsura at abilidad kaysa sa kanyang ina. Sa kabuuan, mahirap talaga maghusga, ngunit personal kong paniniwala ay kay Hisoka, lalo't na isinalang-alang ang mga kamakailang pangyayari sa manga na nagpapakita kung gaano karami ang pag-unlad ni Hisoka at lalo pa siyang lumalakas at nakakatakot sa paglipas ng panahon. Maaari lamang tayo maghaka-haka ngayon dahil masyadong misteryoso si Illumi pagdating sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban dahil sa ating nasaksihan ay pangunahing gamit niya ang Nen sa isang taktikal o estratehikong paraan.